Buenas pa rin, mga pogi kasama ko.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ayan mga guys, yung mga kapwa natin truck driver, oh, hapon na. Mga nakalawit na yung kamay. Ah, baraso pala.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ayan. Ayan, hirap pagmaneho mga katasyo, lalo po pagka mainit. Ayan guys, iba-iba reaksyon ng mga truck driver, oh. Pagod na. Ay guys, oh, kita nyo naman. Pag medyo pagod na yung driver.
Anak ka ng pu.
Ayan, talagang hapon na kasi mga katasyo. Maghapon ka ba naman nagmaneho eh. Kaya yung ating katawan eh medyo kuwan na. What? Isang magandang gabi po, mapagpala. Nadali namin yung traffic dito sa Santa Rita, Plaridel. Oh. Ayan, kaya kayari lang ng truckman. Pero mga katasyo, pambira yung traffic, kaliwat kanan, no. Papunta't pabalik. Woo! Ayan.
Malas tayo ngayon, mga idol.
Hindi, buenas pa rin. Ayan, buenas pa rin. Mga pogi kasama ko. <laughs> Yeah, yo! Woo! Traffic mga guys. Ayan, Plaridel, Santa Rita, mga katasyo. Ayan, sa mga dadaan, baka po makaiwas pa kayo, mga guys, oh. Traffic. Ay, overtime na naman to, mga katasyo. Yan, yo guys, hapon na, gabi na. Pagod na yung mga driver, mga katasyo. Siyempre, pagod na rin ang inyong lingkod, mga katasyo, kasi hapon na eh. Medyo hapon na sa pagmamaneho, mga kapwa natin truck driver. Ayan, mga guys, yung mga kapwa natin truck driver, oh, hapon na. Mga nakalawit na yung kamay. Ah, baraso pala. Ayan. Ayan, hirap pagmaneho, mga katasyo, lalo po pagka mainit.
Ayan guys, iba-iba reaction ng mga truck driver oh. Kasi nga, pagod na. Ay guys oh, kita nyo naman. Pag medyo pagod na yung driver oh. Ayan, talagang hapon na kasi mga katasyo. Maghapon ka ba naman nagmaneho eh. Kaya yung ating katawan eh medyo kuwan na. Yan yo guys, pitikan natin yung ating mga ano, yung ating mga kapwa truck driver oh. Kasi pare-pares ng pagod, oh. Pitikan natin yung mga kanilang mga syempre mga sarili. Yan, shout out mga kapwa ko truck driver oh. Yan. Yan mga katasyo, puro truck mga nakasalubong natin kasi tapos si truck ban dito eh. Kaya. Yan guys, oh, puti para si Buddy eh. Medyo presko, naka-aircon siya eh. Oh, pitikan natin. Oh, pati yung driver ng bus, mga katasyo, sitting pretty. Mga naka-aircon sila. Di natin katulad, talaga naman oh. Mga driver, mga nakasakay sa bus, pitikan natin mga guys. Relax na relax sila oh. Oh, driver ng Golden Bee mga guys. Pitikan din natin oh. Lahat kayo, pipitikan ko. <laughs> Oh, eto mga guys, layo ng biyahe na ito. Ballesteros, Tuguegarao. Ayun, oh, pitikan din natin yung driver niyan mga katasyo. Ah, layo ng biyahe mo. Tuguegarao, Ballesteros.